Ayan, at magtatanim kami ng saging.
Yan, nagtatanim kami para pagdating ng mga anihan, may saging na.
Oh, ayan, si Boy Tingala.
Nag-ano ng ano, hindi na pupunta sa anuhan, sa baba.
Ito yung bagong linis.
Malaki dahon, pag nagpiknik,
Ito sa baba.
Border five, sa mga dahon kakain.
Ayan, para tayo ay may kukuha na ng saging dito sa gubat.
Pagdating ng ano, December, may bunga na.
Ito yung nilinis namin sa baba. Ayan.
Kaya ma, ano, matagaraw.
Alam nyo ba may kwento sa saging? Pag nagtatanim daw ng saging, huwag raw kayo titingala. Ah, tataas daw ang puno. Lagi raw nakatungo. Pagka nagtanim kayo ng saging, huwag kayong titingala. At baka raw tumaas ang mataas ang puno, mahirapan kayo kumuha ng bunga. Ayan. Nakakadalawa pa kami.
Maliit pa lang, pagdating dating ng tagaraw, malaki na saging.
Yung, yung pinakataas, marami na hong tanim. Napakasipag ni Boy Tingala, oh.
May buwig na ito.
Yan, isang taon lang naman yan saging, may bunga na yan. Hmm. Yan. Iyaharera-harera na namin dito yung pinakatanim na saging. Ayan, pagka ito yung natanggal natin itong mga konting mga puno-puno pa dito, medyo maliwanag na.
Dumami
At ayan naman yung subdivision. Nasa likod lang tayo ng subdivision. Ito yung baba. Ayan yung taniman natin ng mais na ando sa taas na yon. Ayun doon. Ayan. Hulugi. Hmm. Ayan. Para pag nagbudol fight, hindi na tayo magdadala ng mga plato. Ayan, mamunga ka ng marami. Ayan ang ating masipag na si Boy Tingala. Baba, baba, baba pa. Doon, isang hakbang pa. Ayan. Apat-apat lang kasi marami hanggang doon to sa may baba. Ito yung aming mga pananim. Kasi mala, marami pang damo. Ayan, saging na lang muna ang ilalagay namin. Hanggang doon to na linis namin sa baba. Ito yung unang nalinis. Nakaka-harvest-harvest na ng pailan ilang okra dito, mga gulay-gulay. Yan yung mga yung mais na ano, mababa lang, oh. May bunga na. Braso tayong silungan. Ito hindi pa na aayos ating upuan dito.
At dinala ko na rin yung ating pandiinan. At mag-aako tayo ng kahoy. Ayan. Napakalilim dito sa puno ng sampalok. Ayan. Ito yung una natin tinaniman. Medyo maganda na. Kasi nung unang nilinis namin to, nakita nyo naman, puro kahoy. Ayan yung mga aming pinutol noon. Gagawin naman namin panggatong. Mga dalawang linggo na lang to. At pwede nang harvestin yung mga mais. Hindi man mas, hindi naman ganun kaganda yung mais, pero oh, sigurado makakakain tayo ng mga bunga ng mais. Ayan. Nakita na natin yung ating pinaghirapan na mais. Ayan ang ating maisan. At ito naman yung ating binidyohan na pinalinis ko kay Boy Tingala na pangalawang tanim namin ng okra. Titignan natin kung mga sibol na. Ito ay sitaw. Diyan na yung mga sitaw. Hindi pa natin nalalagyan ng tulos or bakod yung kanilang gapangan. Ito yung dito tayo nagpausok-usok. Ayan. Ayan na yung ating nilinis dito. Napakalawak naman ng ating pwesto para pagtaniman ng halaman. Isang hirap na lang para marami rin tayo maitanim. Ayan, sibol na yung okrang itinanim natin nung tayo eh naglinis dito. Ayan, napakaganda ng sibol ng ating okra. Ayan. Hanggang dun yung ating pangalawang tanim ng okra. Yan loob ng ano na yan, baka yan ay saging na lang. Ayan. At yun yung ating tinataniman ng saging, yung pinakababa. Ayan. Yan tayo sa baba nagtatanim ng saging. Ayan, marami pa tayong panggatong na aakutin. Yan yung aking dating kulungan ng manok. Nung nagtag-ulan kasi nakaraang taon dito, hirap. Sobrang putik. Kaya hindi natin napapakain ng ayos, kaya inuwi natin doon sa may nayon. Kaya hanggang dito siguro yung ating tataniman. Linis na po yan, hindi ko na lang pinaputol yung mga kahoy na yan kasi ito ay himbabao. At yun naman ay may parang silungan-silungan, gagawa tayo ng duyan. At saging lang naman ang ating itatanim dyan.
Ayan. Napaka-presko ng hangin. Yan ang nasa likod lang tayo ng subdivision. Kaya napakasarap ditong tumambay. Ito ay tatanim lahat namin to. Ayun, nasa baba na nga. Uh, tatlong lagay na siya ng saging. Ayan. Isusur ko na rin namin ang pagtatanim ng saging para magandang tignan. Ayan. Bagong taniman ulit to kasi matagal to hindi nataniman kaya maganda tong lupa. Ayan. Ganyan lang. Habang tag-ulan, samantalahin yung basa ng lupa para sa susunod na taon meron tayong haharvestin dito at hindi na tayo dadayo pa dun sa pinakaunahan ng ginagawa natin plato. Ayan. Isurko-surko natin pa ganoon. Hanggang dun to sa likod. Ayan ang ating masipag, si Boy Tingala. Akot, akot!
<laughs> Hoy! Akot!
Pero yung mga space na nasa gitna, baka lagyan na lang rin natin ng ibang halaman. Pero hindi na natin sisiksikan ng maraming marami kasi mahirap maglinis. Lalo na ganyan yung mga ano, may mga kahoy na pinagputulan. Tataniman natin ang ano yan, sitaw. Para may pandagdag tayo sa mga gastusin. Ayan. Tanim-tanim, may panggulay ka na, may kinikita ka pa. Na pakonti-konti. Yan. Jumpies. Ayos na ayos yan. Oh, tignan nyo naman, ganda ng pwesto na.